So ayan, ah, uh, mag-upload na ako habang nag habang nagbabiyahe. Mag-video na ako kasi <laughs> mamaya. Ah, ano, tuloy po yung ano, i ipapamigay natin na ano na offset. Ah, wag po kayong mag-alala kahit medyo naging busy kahapon. Tutuloy po natin yan. Magla-live ako mamaya. Yung ano, wala na mechanics. Basta yung kasali, lilista namin kayo. Ah, make sure lang na may arm score kayo na airgun. Eh, pipicturean nyo, isend nyo sa akin. Ah, para sure. <laughs> Walang dayaan. <laughs> Ah, ngayon, yung arm score, ah, bibigyan namin kayo talaga ng, bibigyan ko kayo ng pang-convert. At yun nga, bigyan ko kayo ng tip din kung paano yung mas maganda conversion sa arm score. Ah, ititrade nyo na lang yung ano, or isusoksok nyo, pwede rin. Depende kasi kung saan kayo mas komportable. Yung papin o yung patread. So madali na yung threading ngayon ng ano, uh, one thousand five hundred output po ulit yung kailangan natin pag arm score. At uh, ayan, medyo ano tayo kasi nagda-drive pa tayo pa uwi. Kaya sinamantala ko kasi pagdating sa bahay para iba na yung gagawin. Total, uh, total eh sa biyahe lang din naman tayo, wala nangyayari <laughs> kundi ayan, mag-video na lang tayo para. So mamaya, ah, bukas ko na ibibigay yon, eh raffle na lang, ipunin natin ngayon yung mga kasali. Ay. Chip, <laughs> good morning.
Ah, morning. Ah. Ah, saan to, sir?
<laughs> Kagabi, eh gabi na kasi ako nakauwi. Mag alas dose na. Eh bago yata yung kasama nyo.
Oh, sir. Ba- Ano ang dala niya ho?
Yung isa.
Yung isa, yung maliit kasi
<laughs>
Ay, yung blue ho. Ay.
oo, yung walang sticker.
Oh, okay lang, okay lang naman, wala, wala problema.
<laughs> No problem.
Ganun talaga, wala sticker rin eh. Sige.
Thank you.
Chip.
Ingat, sir.
<laughs> Sige, salamat. Sino ba to? Si ano to? Si Juan.
Wala, wala sila. Ano,
Akala, ay si ano pala.
si Richard.
Hindi, tsaka yung ano. Akala ko si Ricky yung naka, ano.
Hindi, iba. Iba yun.
Na ano siya kasi kinuha na ng I D.
Mm.
Bago, bago yan, di naman tayo kailan, okay lang naman yun.
Okay lang.
Hindi naman tayo, ay, ba't ba yun ang aking
Live ba to o video lang?
video lang.
Okay. Sige.
So ayun, kasi yung guard sa gabi, hindi ako kilala. Eh wala sticker yung, yung minivan natin. Kaya kinunan ako ng I D. <laughs> Tinanong pa ako homeowner ako eh. <laughs> Sana sasabihin ko hindi.
Okay lang yun.
Eh baka hindi ako papasukin. <laughs> Mapipilitan ako doon matulog sa kabila. Eh malayo pa. Kaya ayun nga pala. Andun yung rehistro. Ipa ano mo na lang kay Kelly. Ipa ano mo na lang maitag. Ah, sa bagay, andun lang naman yun.
Eh, dyan doon lang naman yun. Wala naman ibang <laughs> papasok dun.
Okay. So ayun po, yung ano natin mamaya.
Pagbalik ko na lang.
Uh, diretso yung pagbibigay natin ng offset. Ayan, eh alam ko naman merong iba na hindi talaga kayang maka-afford. So bibigyan natin. Sa susunod, baka nga uh, pagdasal natin na medyo gumanda yung takbo ng ano natin para makapagbigay naman ako ng free na eh, kasi isasalpak na lang tapos wala na siyang bibilhin talaga. So ganun na lang yung magiging ano dyan. At uh, kilala nyo naman ako kapag talagang ano, kagaya niyan, ang tagal tayong huminto eh. Wala tayong, wala tayong hinto tayo sa airgun kasi yun nga, medyo nag-iba iba tayo ng tema. Nag-i-import na tayo ngayon. Pero yung mga repair, yan. Ayan, may nilampasan tayo. <laughs> Yung mga repair, ah, yun yung ano ko. Ah, sa ngayon kasi napakarami ng may airgun, kaya repair tayo ulit ang ating ano, ang ating, ah, diyan tayo magko-concentrate yung mga upgrade ng may mga meron kasing mga ano ba tawag dito? Yung mga made in Indo na kailangan pa kasi mga bolt action kasi karamihan yan, iilan lang ang naglalabas diyan ng ano, maliban lang kung uh, talagang in-order mo sa kanila at eh, pinagawa, pinadala mo yung layout, gagawa kanila ng hammer type. Pero talagang um, ano kasi sa Indo kasi eh, puro bolt action. So yung mga bolt action dyan, mapapalakas naman natin yan kagaya ng hammer type. Lalagyan lang natin ng ano, ng uh, ng plenum, yung power plenum, lalagyan natin siya. Subok na natin yan. At uh, pagkatapos yung repair niya, merong merong one seven seven gustong ipagawan twenty-two. Yon, medyo matrabaho nga lang pero madali lang po gawin yan.
So mamaya, basta kasali sa live, isusulat namin yung pangalan, mag-comment lang kayo. At tapos yung mga airgun ninyo, ipadala nyo lang sa akin sa F B. Yung mga pictures na kayo ay merong, kaya lang yung iba dyan, baka, <laughs> baka manguha lang ng picture sa ano eh. Pero hindi bale, nasa inyo na yon. Kung ano, mandadaya kayo kasi kawawa naman yung talagang nangangailangan na hindi makapag-upgrade. So ayun, basta kasali sa live natin, kasali rin sa ano natin. At yan ay bubunutin ko. Ililista namin isa-isa yan kasi gano'n lang. Manual na ano na lang tayo. Pagdating kasi sa ano, wala na yung mga ruleta, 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 yung mga ganun din yun. Bubunutin ko na lang, ililista namin isa-isa para makita nyo naman yung effort natin para tagal ko nang gustong gawin yan, ta-, kaya lang napahinto nga tayo sa sa paggagawa ng airgun. Nagbablog ako pa konti-konti lang. So ngayon start tayo ulit.